Ano bang pwedeng maging ambag sa lipunan? Kung ikaw yung tipong naghahangad ng pagbabago sa kalakaran o sa pamamahala, pwede kang maging advocate ng social causes. Pwede kang sumali sa cause-oriented groups. O pwede rin naman na magsimula ka ng sarili mong grupo. Hindi ito para sa lahat. Pero may ilan sa atin na parang hindi makatiis. Gustong makatulong sa kondisyon ng ating kapwa, sa ating komunidad, o sa ating kapaligiran. Gusto mo mag-raise ng awareness tungkol sa kalusugan, sa edukasyon ng mga bata, human rights o environmental issues, at iba pa. Gusto mo mag-educate ng iba tungkol dito, mag-mobilize ng marami para magkaroon ng aksyon dito. Kailangan ito para magkaroon ng pagbabago at gumanda yung buhay ng mas nakararami. Kung ginagawa natin to bilang ekspresyon ng ating pananampalataya, paglilingkod daw natin ito para sa ating Panginoon. Ang sabi nga ni Jesus, And the king will answer them, Truly I say to you, as you did it to one of the least of these my brothers, you did it to me. Pray tayo. Panginoon, tulungan mo po ako na maging instrumento ng iyong kaharian. Gamitin mo ang aking kakayanan at talento para maging advocate ng pagbabago sa aming lipunan. Nawa ikaw ang maparangalan sa aking paglilingkod sa kapwa at sa komunidad para sa paglaganap ng iyong kaharian dito sa lupa gaya ng sa langit. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.